Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So for today's video, ay samahan nyo naman kami magdikit ulit ng wallpaper. Huwag nyo na nga lang muna pansinin itong mga kalat dito sa may ibabaw ng sofa namin dahil yan nga yung mga laman nitong drawer. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bale, eto muna maliliit na drawer yung inuna kong dikitan ng wallpaper. Ang kapal nga din pala ng nabili kong wallpaper dahil eto pa nga yung tira dun sa pagdidikit namin sa Durabox. At kahit nga natapos namin to lahat dikitan, eh meron pa nga rin talagang natira. At kung gusto nyo nga rin ng ganitong wallpaper, ilalagay ko ang link sa may comment section. Sa pagdidikit nga pala ng wallpaper, advantage nga pag meron nga kayong heat gun tulad nga nitong ginagamit ko. Kinaganda nga dito eh hindi niya nga lang nakukuha yung hulma ng pagdidikitan mo, nakakatanggal pa nga rin siya ng lukot. So anyways, eto nga palang dinidikitan ko dito, eto na nga yung pangalawang drawer. Habang nagdidikit nga pala ako ng wallpaper dun sa dalawang drawer, eh eto naman ang ginagawa ng daddy, siya naman ang nagdidikit ng mga wallpaper dito sa mga pinto. Eto na nga pala yung sinunod namin lagyan ng wallpaper dahil pagkapasok mo nga dito sa pinto namin, eh eto nga kagad ang makikita mo. Kaya naman sabi ko nga sa daddy, eto na nga yung sunod namin lagyan ng wallpaper, buti na nga lang at pumayag siya. So anyways, tinatanggal nga rin pala to ng daddy yung stopper niya, yung may magnet, para nga daw malagyan niya ng wallpaper itong mga gilid-gilid. Kaya talaga pagdating dito sa pagdidikit ng wallpaper, ang daddy talaga ang maaasahan ko dahil kita nyo naman, perfectionist yarn. Naku po, kung ako nga lang yung magdidikit ng wallpaper dito, eh baka hindi ko na nga rin lagyan yung gilid. Nashock nga kami kasi bigla na nga lang hindi gumana itong heat gun. Kaya naman itong daddy, binuksan nga yung heat gun para tignan nga kung ano yung problema. So ayun, nakita niya nga na nasira na daw yung switch. Kaya naman nilagyan niya na nga lang to ng wire na manipis lang pero hindi na nga gumagana yung switch. Na-overuse ata namin yung switch kaya ang bilis nasira. Kasi yung paggamit nga namin dito sa switch ay on and off lang para nga hindi kagad uminit. Ang laki lang din talaga ng tulong nitong mga tools ng daddy. Katulad nga nito, may nagagamit siya pagka may kailangan siyang ayusin. At isisegue ko na nga rin, kung gusto niyo nga rin ng tools na yan para sa mga mister nyo, ilalagay ko ang link sa may comment section. At buti na nga lang marunong ang daddy kaya eto magagamit nga ulit namin. Pagkaayos nga ng daddy, itinuloy niya na nga itong pagdidikit ng wallpaper. Pero nandito nga ako niyan sa may tabi niya bilang assistant <laughs> dahil ako nga yung taga-plug at unplug nitong heat gun. Medyo hassle nga lang din at nakakatagal talaga yung pag-plug at unplug nitong heat gun. Pero ayos na din yan, at least may nagagamit pa naman kami. Pero tingin ko sa susunod eh hindi ko na nga ulit to gagamitin. Baka umorder na nga lang din ulit ako ng heat gun dahil napatagal talaga kami dito. Pero siguro yung mas magandang klase na kasi eto, ang bilis nga lang din sa amin nasira. Nakakatuwa nga ang daddy dito magdikit ng wallpaper, talaga namang napakaseryoso. Naku po, kahit nga itong knob ng pinto ikinarir na nga rin at gusto niya nga color white daw yung ilagay niyang wallpaper. Tinatanggal niya nga rin yung knob dyan para nga maayos daw yung pagkakadikit ng wallpaper. Nung una nga tinatanong niya kung ano ba daw color yung ilalagay dun sa knob, sabi ko nga sige yung wood na nga lang din. Pero ending siya pa rin naman yung nasunod dahil maganda nga raw yung combination pag white nga yung knob. Inaantok na nga ako ng mga oras na to dahil ang aga ko nga gumising para asikasuhin si Gia kaninang umaga. Bigla nga nanibago yung katawan ko dahil nung walang pasok yung mga bata, eh nasanay nga ako na tanghali Gumising. At para nga mawala yung antok ko dito, kinukulit ko nga ang daddy gamit nga itong chansi. Pero hindi ko po ito ginagamit ha, kasi nung umorder ako dati, eh freebies nga ito. At dahil hindi nga nakikiliti ang daddy dun sa chansi, kaya eto, pinagdidikitan ko nga siya dito ng wallpaper sa damit. Napakaswerte ko lang din talaga dito sa asawa ko dahil napaka-supportive talaga since day one ng pag-vlog ko. Sabi ko nga sa kanya, "Mahal, tulungan mo naman ako kung ano nga yung vlog ko ngayong araw. Magdikit na lang tayo ng wallpaper." Kaya naman mahal na mahal ko nga tong mister ko dahil ipapahinga na nga lang niya, eh tutulungan niya pa ako mag-isip ng iba-vlog ko. Tuloy-tuloy nga lang siya dyan sa pagdidikit ng wallpaper at ako naman ng mga oras na yan eh tulog na. Pero bago nga ako matulog niyan, sinalang ko muna sa washing yung uniform niya. Ang aga ko lang din kasi talaga nagising kaninang umaga, tapos alam niyo naman sa madaling araw nga ako nagvo-voice over. Usually kasi talaga natutulog nga ako sa hapon, pero dahil nagdikit nga kami ng daddy ng wallpaper kaya nga hindi ako nakatulog. Isipin niyo yun, nahiga nga ako alas 4 na tapos gigising ng alas 7 para asikasuhin si Gia sa pagpasok. Buti na nga lang din at napakabait nitong mister ko at hinayaan niya nga muna ako matulog. Sabi niya nga eh siya na nga daw bahala ang tumapos dito. Pero ano pa nga ba, siya pa rin naman talaga yung nagdidikit dito kanina pa. Yung drawer lang naman yung dinikitan ko. At nang matapos nga siya dito magdikit, eh natulog na nga rin kagad. Pero eto, gising na nga ulit ako para nga mag-edit at saka mag-voice over. Sa totoo lang, kung hindi nga ganito ka-supportive yung asawa ko, eh baka matagal na nga rin ako sumuko sa pagbablog. Kaya naman, I love you, mahal. At finally nga, natapos na nga rin magdikit ng daddy ng wallpaper at eto na nga yung pinaka-final outcome. Grabe, ang ganda ng pagkakadikit ng daddy. Parang ang hindi lang wallpaper yung dinikit, parang eto talaga yung pinakakulay niya. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!